Hi guys! So ayan, nandito na ako sa bahay. Ito yung ating parcel guys. Ang dami oh. Ayan. So pasensya na kasi dito ako sa kwarto ni Maria. So first item tayo kasi medyo madami to. First parcel. Ito muna. Tada! So try natin itong buksan kung ano to. Halos gamit lang to ni Dylan. Oh. Oh, socks! Oh. Ito, bumili ako nito para sa stroller niya. Lagayan ng bag. Ayan. Yan. Lagayan siya ng bag. And then, medyas. Bumili na ako ng medyas niya, guys. Kasi yung mga medyas niya, masyado maliliit na sa kanya. Yan, tignan mo, ang ganda, ah. Ang ganda. Kasi masyado maliliit sa kanya, guys. Kasi bumili na ako ng medyo malaki. Meron siyang pink, blue, gray, white, tapos may pagka-dark itong isa. Hindi ko alam kung magkano ko siya nabili. And then, meron pa dito. Ito, pure blue naman lahat. Ito, ay, ang cute nitong kulay na to. Ay, may carrots, oh. Oh, tapos ito, sa baba niya yung design yan. Ito, may pagka-polka dots. And then, ito, ano lang. Siguro tama lang to kay Dylan kasi malaki paa niya, guys. Four months pa lang siya, pero ang laki ng paa niya. So, meron naman tayo bundle ng ano. Tatabi ko na yung mga old ano niya. Old na medyas. Next parcel tayo. Halos sa kanya lang ito lahat, guys. Wala akong binili para sa sarili ko. So, ay, et, ay, wow. Ay, ito na yun. There you go. Oh, may freebie siya. May freebie siyang ganyan. Ay, magnet. Yan. Hindi ko na makikita nyo. Yan. So, bumili ako ng damit ni Dylan. Ay, ang cute! Ayan siya, guys. Hindi ko makikita ninyo. Meron siyang paradise. Yan. Tapos, <laughs> ito. Yan. Ito, bumili rin ako nito kasi nga, wala, medyo maliliit na yung mga damit niya, guys. As in, maliliit na. So, meron itong partner na to, guys. Ayan.
Ito. Ayan, cute nito, oh, mga to. Partner. Meron tayong ito, tsaka itong green. Green. Ito pwede baliktaran, no? Baliktaran, di ba yung isa? Pwede rin baliktaran yung isa. Blue kasi ito eh. Tapos itong ano. Ito naman, ganyan. Tapos green. Green, green. Yan, may ganyan na tayo. Tapos, ay, ito, gusto ko tong brown. Worth the wait. Ayan, white naman. Tapos, pagkabaliktaran din yung, ano niya, bib niya. Actually, naglalaway siya, so kailangan namin talaga ng bib. Yan. Tapos, may pants na rin siya, guys. And then, yellow. Meron siyang <laughs> yellow. Ano to? Bakit ganito yung kulay niya ng pants? So, siguro tahi niya to. Eh, kasi yung tahi orange. So, ayan siya, guys. Parang malaki yung short. O yung, parang malaki yung pants, eh, yung mga short. Pero okay lang yan. Ayan. Same thing lang, baliktaran yung ano. Ito. Ito, tama lang yung size nitong blue. Itong isa. Kasi yung kinuha ko, six to nine months na, guys. Kasi para malakihan niya na rin. Ito. Ay, bet ko itong isa. Yan. Para matagal na rin magamit. Oh. Pair-pair na yung mga yan. Ganda nito, oh. Ito, three to six months. Siguro fit lang to sa kanya. Oh. And then, another. <laughs> Ito, bumili ako nito. Matagal to na sa cart ko, pero ngayon lang ako nakabili. Tada! So, bumili tayo sa Tiny Buds ng mga gamit ni Dylan. Ayan na. Sabay-sabay rin siyang dumating. Kanina lang din, kaya sinabay-sabay ko na rin pick up. Mga essential niya naman to eh. Kasi last time, nag-order na ako ng diaper niya, di ba? Diaper, tapos may, ano na rin siya guys, may wipe. So, kompleto na yon. Oh, dito na. Ay. So, ito, meron tayo nito, tsaka ito, tsaka ito. Wala man lang pa-free. Walang pa-free.
Tsaka cotton buds niya. Umorder ako ng cotton buds niya, guys, kasi maganda yung cotton buds nila. So, ito yung cotton buds niya. Yan. Yan. Dalawa na kinuha ko. Pang matagalan niyang gagamitin. Tapos, bumili rin ako ng mga ganitong pang maliit na ano, pang nose. Sleepy time. Yan. Hair. Para sa hair niya. Sa hiccup. O, diba? Tapos, pang tummy. Calm. And then, body oil. So, titingnan ko to guys. Amoy ko kasi marami ako nabasa na mabaho daw yung mga amoy. So, hindi ako sure kung mabaho pa talaga. So, dito naman tayo sa chest rub. Ay, ang ganda ng packaging nyo. Liliit. Amoy mint naman. Ito, amoy mint. Hindi ko pwede itong i-ano kasi yung mga instruction niya nandito sa likod. So, bawal ko siyang itapon muna. At ito tayo, sleepy time. Amoy pabango. <laughs> Hindi ko alam kung ano yung amoy niya. Hindi ko, hindi ko pa ni-spray guys eh. Ito, sleepy time. Tapos, pang hiccup. Ay, nag-leak. Nag, nag-leak tong isa. Punasan natin to guys. Kasi nag-leak yung ano, isa. Ayan no, kitang-kita yung oil. Anong, nag-leak talaga siya. Tapos, ito, hair. Body hair. So, para sa ulo naman. Oil. Ang baho! Baho ng amoy. Sa bagay, di kami naglalagay ng oil para sa ulo ni Dylan. Ito, pang tiyan niya. Pag may gassy. Ito. Hindi ko alam kung may amoy siya. Hindi ko pa kasi, ay, ano yun. Umaangat din ito kay Paul na niya. Ay, hindi siya mangat. <laughs> And then, sunflower oil.
Gagamitin niya yung mga iba mamaya. Lalo na yung oil sa katawan niya pag naliligo siya, guys. Kasi naglalagay ako ng oil. So, tapos na tayo sa tatlo. Ito na tayo sa last. Last na tayo, guys. Ito, tada! Ay! Ito na, last na to. Um, ito yung ating pinakamahal na nabili kong gamit ni Dylan. Na gagamitin niya. Actually, guys, pa four month, pa five months na siya. So, ang nasa cart ko naman ngayon, yung mga high chair, yun. Yung pangkainan niya, kasi malapit na siyang kumain. So, kailangan ko na mamili ng ganun. Oh, ang gan-, ay! Ito siya, guys. Play mat ni Dylan. Ay, ay, matanggal. Ala. Bumili ako ng playmat niya. Kasi, kung naalam nyo lang, um, umiikot na siya mag-isa, guys. As in, minsan natatakot na kami iwan siya. Kasi nga, umiikot na siya mag-isa. So, bumili ako nitong playmat niya. Eh, may bag. Kasi sabi doon, walang bag. Bakit ito may bag? So, ayan siya, guys. Ayan. Tada! Ililink ko rin below kung ano yung mga saan ko siya nabili. So, subukan natin. Paano bubuksan? Dalawang lock naman. Ano yun? Dalawang lock. Buksan ko na nga lang. Kasi nakadalawang lock siya. Oh. Mabilis lang matanggal, pero pag bubuksan mo, ayan. Dali lang. So, balik na lang natin tong ano niya, pang-lock niya. Ayun, madali lang pa rin siya malak. So, ito yung playmat niya, guys. Pupunasan ko na lang ito mamaya para ilagay niya sa sahig namin. Kasi nga, gumagapang nga talaga siya. Di ba maganda kasi may bag? Para pag di nagagamit, ilagay na sa bag. So, ayan siya, guys. Ay, maliit lang pala. Kala ko malaki. Ay, hindi malaki siya. Oh, ayan, guys. Ayan. <laughs> Ah, ayan. Ah. So, uh, maayusin ko muna to. Tapos, try natin siya ilagay dito. Punasan ko lang din. And then, ayun lang. Wait lang.